Inihayag ni Energy Regulatory Commission Chairperson Monalisa Dimalanta sa panayam sa kanya sa ginanap na Media Power 102 Training Program na maaaring isangguni at ireklamo sa kanila ng mga konsumidores ng Cabanatuan City ang pagtaas ng presyo ng kuryente at double billing na kanilang naranasan. Dapat anyang i-check ng mabuti ng consumer ang natanggap na dalawang bills dahil baka delayed lang ng billing ang nakaraang buwan at naabutan ng sumunod na buwan. Gayunpaman, hinikayat din niya ang mga nagrereklamo na magpadala ng sulat sa Consumer Services Division nila sa consumer@erc.ph o dalhin mismo sa kanilang opisina upang ma-check ang naging sanhi nito. Ngunit binigyang diin din ni Dimalanta na kada 30 araw lang talaga dapat dumating ang bill sa kuryente at hindi kada 20 araw lang. Sa forum ay itinanong sa kanya kung pwedeng may ibang kooperatiba o kumpanyang pumasok sa isang lugar na mayroong iisang distribution utility tulad ng Celcor. Sagot nito na ang Kongreso ang magdidesisyon at mag-aaproba para dito.
Kung meron pong, ang sitwasyon po ay private wanting to supply an area currently supplied by electric cooperative, may say pa rin po dun yung member consumers. Kasi po, kailangan pagbotohan muna yung member consumers kung papayag silang for lack of a better term, magpasakop dun sa private entity. So may say pa rin po yung ano yun. Pero kung pareho po silang private, wala, sa Kongreso na po talaga, wala na po. Wala po kasing botohan yung mga, kaya sinasabi ko nga in a way, better place pa nga yung mga nasa electric cooperatives kasi at least in theory, dapat ay may authority silang bumoto kung tama ba yung direksyon ng kooperatiba.
Idinulog din sa kanya ang biglaan at sobrang taas ng singil sa kuryente na idinadaing sa kasalukuyan ng mga Cabanatueño. Tugon niya na ang Celcor ay isa sa top 3 utilities as of June 2024 na 100% WESM exposed, kaya kung magkano umano ang itinakdang presyo sa merkado ay siyang ipapataw sa mga consumers.
Celcor, di ba pa siya yung distribution utility, is one of the top 3 utilities as of June na 100% WESM exposed. Kaya hinabol po namin talaga yung pagbigay ng provisional authority dun sa kanilang nakapending na power supply agreement sa amin para hindi sila exposed sa WESM. Sa WESM po kasi talaga, wala kang laban. Kung ano yung presyo sa merkado, wala kang ibang pagkukunan, yun ang babayaran mo at ipapasa mo dun sa consumers mo. So, siguro po yung binabanggit nyo na Difference in rate was when they became 100% WESM exposed. But there are two things we need to check kung para po dun sa rate. And we check it also with the ERC, at the ERC level. One is the multiplier, the rate, the peso per kilowatt hour that's in your bill. But you also check your consumption.
Dagdag ni Dimalanta, marahil kaya mataas ang halaga ng kuryente sa Cabanatuan ay dahil mahal din ang pinagkukunan ng supply nito.
Mataas po yung presyo nila dahil siguro mahal yung kinokontrata nilang kuryente, supply. Pwede ding hindi kasi sila nangongontrata ng supply, na expose sila, katulad ng example ni ma'am kanina, na expose sa WESM, sa merkado, in full. So wala silang proteksyon sa likot ng presyo sa merkado. So yun po yung, actually po, pag generation, yun lang yung pwedeng dahilan eh. Either hindi sila nangontrata ng mas mura or hindi sila nangontrata at all. Kaya ang binibili nila ay kung ano lang yung available sa merkado. Ano po yung solusyon doon? Na solusyon po doon sa dalawang punto na yon, isa lang, mangontrata ng tama.
Ako po ang inyong kaibigan, Clarissa de Guzman, para sa Balitang Unang Sigaw.